Kasi nga magpapacheck ulit kami sa kanyang patch. This time, we will go to the skin doctor. Na? Hey. She, you will go to the doctor. You will meet the doctor, no? Ocho! They will check your red spots, no? Huh? Uy. You're looking in the camera. Ah. Smile na. Mitch. Smile na, Mitch. Ah.
Paratha will be also okay.
Mm.
Later, but uh, so it will be the same as this.
Ayun, so nakauwi na kami ng bahay galing dun sa clinic. And then yung clinic na pinuntahan namin is for skin specialist talaga siya. Kasi, yun nga, parang hindi kami satisfied doon sa findings ng doctor. Kasi yung unang pinuntahan namin, um, parang general doctor siya. And then, yun nga, uh, naghanap kami ng skin doctor para mabigyan talaga kami ng, ano, ng explanation ba kung ano ba siya, kung matanggal ba siya or hindi, kung meron bang kailangan medicine para madaling matanggal. So, kaya pumunta kami doon kanina. And then, nashock na lang ako ng very, <laughs> very light kasi yung clinic na pinuntahan namin kanina, guys, is the same clinic kung saan ako nagpapagawa ng braces. So, sabi ko, di ba dito tayo <laughs> nagpapa-braces? Tapos yun nga, sabi ni Gaurav na yung husband pala nung dentist na nagtitreatment sa ngipin ko is skin doctor siya. And then, sa baba siya na-assign. So, parang buong building na yon sa kanila. Yung dentist sa taas, tapos yung skin doctor naman sa baba. So, yun, dahil nga medyo matagal kaming magkakilala na doon sa dentist, nung nakita nila ako, na excite din sila, and then first time din nilang makita yung baby kasi tumigil ako ng uh, pagpapatreatment. It was November, I think, if I'm not mistaken. And then, yun nga, um, nagtanong din kami sa kanya kung kailan ako magre-resume ng braces ko. Kasi nga, di ba, nabunutan ako ng mga Tatlo ay apat na ngipin. So, sabi ng dentist, after six months daw pagkapanganak. So, yun nga, parang one year talaga na wala akong ano, treatment sa ngipin. Kinongratulate din nila kami, pati yung assistant ng dentist. So, yun nga, bumaba na kami para doon sa pagpapacheck up nung sa mata ni Mishi. And then, uh, sabi ng doktor, pareho lang sila ng sinasabi guys doon sa unang doktor na pinuntahan namin na general doctor, na sabi, uh, mawawala din naman daw siya eventually, but it will take time. And parang lalaki pa daw siya, ganun. So, sabi ko, kung may possibility ba siya na pumasok sa mata. Sabi naman ng doktor, hindi daw. Sa labas lang daw talaga siya. And then, uh, sabi ko kung meron bang pwedeng uh, gamot ba. Tapos yun, sabi niya, may parang eye drops na nireseta siya sa amin. So, ang gagawin daw namin is, um, it's either gagamit ng cotton, pero kasi yung cotton, i-absorb yun, di ba? So, pwedeng kamay gamitin, maghugas daw muna ng kamay, tapos magpatak ng drops dito sa kamay, and then ipapahid daw dito sa uh, red patch ni Mishi. So, yun yung advice ng doktor sa kanya. And then, yun nga, parang napanatag na kami kasi yun nga, di ba, skin doctor na siya, alam niya yung kailangan gawin. So, yun, bumili kami kanina nung drops na rinereseta. Tapos, yun, ilalagay na namin siya mamaya. Tapos, yun nga, tulog buong biyahe si Mishi guys, hanggang sa makapunta kami doon sa clinic. Tulog pa din siya. Tapos, tuwang-tuwa yung dentist kasi, di ba, girly na girly yung pinasuot ko sa kanya. And then, meron pa siyang ribbon. So, sabi ng dentist, ay, grabe, parang pinag pinaghandaan ko daw talaga ba. So, yun. Yun yung ating chika, guys. And, ha, nakakahingal, no? Yung dire-diretso magsalita. Tapos, si Mishi, ayan, guys, oh. Kumain na kami ng lunch pagkadating namin dito kasi nakapagluto na si Mami. So, kumain na kami and then, umakyat na ako dito sa taas. Tapos, si Gurab sa baba kasi natutulog siya doon. Kasi si Mishi, medyo maingay siya ngayon. Ayan siya, oh. Mish! How was your check-up? Ha? How was your check-up, bebe? Antok na siya, guys. Inaantok na to. So, yun lang yung ating video for today. And, yeah, see you on my next video.